For a better uh, Philippines. And you will not regret it, actually. Ito. Uh, basta tulungan lang ninyo ako dito sa, alam mo, ang gusto talaga ng tao. The way people are receiving me, it's not because I am I. Hindi nga nila ako kilala before this election, actually. Before this campaign. Ever. Eh, pero ang tao talagang galit sa gobyerno. Parang walang ginawa na sa droga lang. Kaya mas bilib ako ako ko dito. Ang makikita ko yung sigaw nila, it's not about me. It's about yung pent-up emotions nila na walang nagawa ang, ang gobyerno. Eh, yung sa nag-deteriorate yung social aspect ng governance, eh. Drugs, crime, traffic, yun, pinahirapan talaga. Yan ang hindi maintindihan ng tao. Bakit walang solusyon? So fast track lahat yan, but most of all, itong droga hindi ito madala, patayan talaga ito. Patayan talaga ito. Ako, ako nagsasabi ng pagdating ng panahon, patayan. Kasi yun ang experience ko sa Davao. Hindi mo madala ng tapik-tapik. Hindi talaga ito, totoo lang. Sabihin mo, makiusap ka, sabihin mo, bayaran mo yung pamasahe niya sa labas. Ganoon pa rin. Kung hindi ko talaga pinagpatay, doon ako medyo nagkaroon ng alibyo. Ako talaga, sabihin ko sa, sabihin ko talaga sa lahat sa Congress, sa Ombudsman, Human Rights, uh, huwag mo hindi ako barahin because this is a very serious matter already. It affects the national security of the country. Pag, you know, if you impede, obstruct, or uh, imbestigahan nga, kabalabuan ko dito. O ayaw ko, pero pag ayaw, pag gusto ninyo, di bahala kayo. Ayaw ko yung pulis na tawagin na tapos pagibaguhin nila ng mura, gano'n, imbestigasyon. Di ako papayag ng gano'n. Lalo na ko ako mag-utos. Kaya sinabi ako sa akin, <laughs> pardon. May power ang presidente magpardon, di magpardon ako na isang libo isang araw. <laughs> Ako basta ganito, nagtulong sa akin yung mga financial legal problem. Hindi ka nagtulong sa akin, legal problem. Hanggang dyan lang. Tsaka sama-sama tayo. I mean, I would really be fair sa resources. Hati talaga. That's uh, the reason why ang Mindanao gano'n. Pero uh, I'm sure that kilala ko ng